Breakfast and lunch, mga Lodi Loves. Yes, ang aking breakfast ay ayan. Hotdog egg. Oo, yung egg, mga love, pina-scrambled ko siya. And then, nilagyan ko ng dahon ng ampalaya. O, diba? <laughs> May egg ka na, may gulay ka pa. And syempre, mga loves, dahil medyo madami-dami yung dahon ng ampalaya ko, nagawa ko ng ampalaya tea. <laughs> O ba, healthy ito kasi fresh na fresh galing sa aking tanim. Tinanim ko sa balde, mga lodi. Kinuha ko lang naman yung mga dahon niya. Ginawa kong ampalaya tea. Ay, healthy. And syempre dahil mayroon akong hotdog, mayroon akong ketchup. Oh. Breakfast and lunch na ito, mga lodi. Happy eating! Hi, mga love! Kain po tayo. Diba? <laughs> Mag-11 na, so hanggang lunch na ito, mga lodi love ko. Oo, kaya tara kain. <laughs> Oh, busy-busyhan kasi ako, tapos nagkape ako, kaya ngayon lang ako mag-aagahan. Kasama na dito tanghalian. <laughs> Ito, mga loves, oh. Dahon yun ng ampalaya. Hinalo ko sa egg. Tsaka yung egg, mga loves pala, hindi ko siya niluto sa oil. Niluto ko siya sa kumukulong tubig. <clears throat> Kumukulong tubig ko lang siya niluto. Hindi ko siya niluto sa mantika. Oo, mga love, para less gastos, less cholesterol. <laughs> Opo, mga lodi, oh, diba? Safe. Safe and tipid. <laughs> And medyo nahihilo-hilo kasi tayo, kaya ako ay gumawa ng ampalaya tea. Bukod sa aking vitamin, meron tayong ampalaya tea. And ang ampalaya nga ay galing sa aking tanim. Tinanim ko sa balde, tumubo, ayan. Tea na siya. <laughs> Yes, dahon ng ampalaya, mga lodi. Kain na. Aba. Mga lodi, hindi mapait yung ampalaya ng dahon ng ampalaya na ihalo sa egg. Ayan. Sarap siya. Try nyo din yung ampalaya, ihalo nyo sa egg. Sarap. <laughs> Sarap siya, mga lods. Happy Wednesday!